Tayo. Kasali tayo.
Dala mo, chef. Si Chef Cook.
Chef.
Charan!
Tayo, pero
Ito kami ng pansit.
Paki-open nitong mga
Pansit sa Kuya po.
Mga oyster.
Ayan, nakita nyo dyan, mano-mano yan, no? Kasi para masarap yung pansit. Ayan po, oh. Niluluto na nga po uli ni Chef Negra. Chef Boy Negra. Ayan, ang galing. Ganyan po ang buhay probinsya. Ang saya-saya. Okay, after nyo mag-saute, balikan ko kayo ulit ha, guys. Yan, nilalagyan na po ng Magic. Oh, Magic Sarap. Baka naman. Gulay. Yun, carrot. Sangkutsahin nyo lang po. Oh, ayan. Sinauna na pagluluto ng pansit. Hindi naman sinauna. Yung lutuan lang namin na sinauna. Kasi baka mabash tayo ng mga ano natin eh.
Mga bashers.
Followers natin na hindi natin followers eh. Yan. Ayusin ho natin yung paglagay ng gatong para mas maganda at mas lumakas ang apoy. Ganyan lang po, guys. Op, ilalagyan na po ng panibagong gulay. Kailangan natin yan ay mekos-mekos, mga insan. Mekos-mekos mo na yan. Ganyan lang po ang pagluluto ng adobong gulay. Ay, mali pala. Pansit. I-mekos-mekos mo na yan, Nay. Yan, ganyan lang po. Op, celery, celery.
Peng, peng, peng.
Peng, peng, peng. Op. Ayan, ganyan lang po. Nakikita nyo, mekos-mekos nyo lang yan, mga insan. Peng, peng, peng.
Muntik nang mahiwa to ah. <laughs> Nakita nyo to, muntik nang mahiwa tong karot na to. Yan oh. Okay, magbabalik tayo mga insan. Ayan oh. Mekos-mekos nyo lang ulit. Repolyo, carrot, beans at saka celery. At ayun ang manok. Op, haluan na po natin yan ng soy sauce. Soy sauce siya mga insan. Opo, Silver Swan soy sauce. Baka naman.
Brought to you by.
Ayan. Haluin lang natin, oh, pagkatapos ng halo na ganyan ng konti mga insan. Kasi baka lang maluto yung toyo. Yan, dinagdagan lang po ng konting water. Pakukuluin lang po yan. Tapos ay konting water pa. Kasi 2.5 kilograms ng mixed pansit ang ating lulutuin. Imimekos-mekos lang natin yan. Ganyan lang po kabilis gumawa ng pansit na adobo mix. Adobo, gisado pala. Yun. Kita nyo, insan. Ngayon, kailangan na natin siyang tikman mga insan. Pag kumulo. This ads is brought to you by our bomba. Okay guys, you will now separate the veggies para hindi po siya ma-overcook.
Baka matapon ha.
Hindi yan. Naka-triangular yan eh. Mura ba ito kalita Mayra?
Looban naman.
Hindi lang. Yung gagawin mo, investment talaga yun. Hugasan mo kaya ito isa. Ayan na nga mga insan. Ayan na nga mga insan. Nilalagay na yung pansit. Sit-sit pansit. Songki bihon, baka naman. Op, ayan na mga insan, mekos-mekos nyo lang yan. Kailangan ilubog-lubog nyo ng onte para po maluto. Susunod na natin ang
Kaya pagka
Oh, ayan na po ang finished product. Finished product.